Magluto tayo mga kabiboy ano, sa kahoy. Habang nagluluto ako dito, luluto tayo ng tulya na malaki daw. <laughs> Si Missus ayun, naglalaba rin oh. Oh, brown out kasi dito, tapos itong pusa ko naglalaro. Hmm. Ito, magigisa tayo dito. Medyo mahirap pagpaningas kasi basa yung kahoy. Pero okay naman na oh, di ba? So, magigisa tayo dito ng ating mga
Dapat pala may parang
oh, yan. Ganyan lang yan. Sabay-sabay na. Oh, yan. Oh, yan. Ako nagbibideo. Ako naman. Pasensya na kayo magalaw aking video. Importante may video tayo. Diba? Yan. Maganda rito magluto sa kahoy. Tipid. Okay. Ayan. Yan, ilagay natin itong ating ano-ano. Ito. Oh, ayan. Ating tuway. Malaking tulya daw, sabi ni nanay. Mura lang to rito sa amin. singkwenta ang isang kilo. <laughs> Grabe yan. Crosswise, ah, oh, crosswise. Kusa naman nagsasabaw yan eh. Saka mamaya natin timplahan yan kasi yung depende kasi yung ano yan sa alat niya kasi may sariling alat to eh. Hmm. Masarap sana lagyan ng papaya to. Problema, wala na palang bunga yung papaya namin. May kumuha na. Kaya okay lang. Yan. O, ganyan lang yan. Yan, update na mamaya. Lalagay natin ng kunting sabaw para mano lang. Para may higupin tayo mamaya. Yan. Check natin mga kabiboy. May kuryente na. Oh. Yan, bumuka na siya. Malapit na maluto yan. Nakitiming naman to, maingay. <laughs>
Ginagamit mo yung dapat, dapat sa atin muna gamitin agad.
Ayan oh. Kana, ayos. Mamaya lang final yan.
Dapat papainitin muna. O yan, ayaw na.